Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Rezza A. Plaza at nag-aaral sa kursong Batsilyer ng Sining sa Filipino at nagpapakadalubhasa sa wikang Filipino. At ngayon ay aking ibabahagi sa inyo ang video sanaysay patungkol sa kahalagahan ng pragmatics at sa epektibong komunikasyon. Ang pragmatics ay ang pag-aaral kung paano ginamit ang wika sa konteksto. Isinasaalang-alang nito ang mga salik na nakapaligid sa isang pangungusap, tulad ng intensyon ng nagsasalita, ang relasyon ng mga nag-uusap, at ang sitwasyon kung paano at saan naganap ang komunikasyon. Ang pag-unawa sa prag- pragmatics ay komunikasyon ay mahalaga para sa epektibong komunikasyon dahil tinutulungan nito ang mga tao na maunawaan ang tunay na kahulugan ng mga mensahe, kahit na ang mga salita ay hindi direkta o malinaw. Mahalaga ang pragmatics sa epektibong komunikasyon dahil tinitiyak nito na ang mensahe ay naiintindihan ng tama ng nat- nagtagatanggap. Isinasaalang-alang ang konteksto at intensyon ng nagsasalita. Nagbibigay ito na mas malalim na pag-unawa sa kahulugan ng mga salita at parirala, na humahantong sa mas malinaw at mas epektibong komunikasyon. Pangalawa, ano ang epekto ng di-verbal na komunikasyon sa pragmatikong kahulugan ng isang pangungusap o ng isang usapan? <clears throat> Ang di-verbal na komunikasyon ay may malaking epekto sa pag- pragmatikong kahulugan ng isang usapan. Ito ay dahil ang mga verbal, ang mga di-verbal na sinyalis tulad ng ekspresyon ng muka, wika ng katawan at tono ng boses ay maaaring maba- magbago o madagdag sa kahulugan ng mga salita na binibigkas. Maaari itong humantong sa mal- maling interpre- interpretasyon kung hindi maingat na isinaalang-alang ang mga di-verbal na senyales. Sa madaling salita, ang di-verbal na komunikasyon ay nagbibigay ng konteksto at emosyon- emosyonal na kulay sa mga salita na binibigkas. Ang pag-unawa sa mga di-verbal na sinyalis ay mahalaga upang maunawaan ang tunay na kahulag- kahulugan ng isang usapan at maiwasan ang maling interpretasyon. Ang pagsama-sama ng verbal at di-verbal na komunikasyon ay nagbibigay ng isang mas kumpletong larawan ng pag- pragmatikong kahulugan ng isang usapan. Yun lamang po at maraming salamat.